May pagkain na naman, araw ng Huwebes ngayon ng gabi. Dito na naman sa kapatid ng amo ko. Yan, binigyan naman ako, idol, ng pagkain. Oh, ito. Ang daming kanin, oh. Tapos, oh. Tapos meron pang cook. Kalas, akil.
Ah, Julian.
Akil, akil.
انت عافية.
Ayan. <laughs> Yun ang may kwan dito sa kwarto. Yan, mga idol. Yun ang kwan sa kwarto. Ayan.
Julian, how are you, brother?
Aywa. I'm fine, thank you. Eat, brother. Come. Sawa-sawa.
Ah, you my friend.
Ha?
Hmm?
Sawa-sawa, eat. Eating.
You think?
Ayun, mga idol. Oh. Daming pagkain. Kain ka, mga idol. Kapunan. Come.
Video?
Manok. Chicken joy. Sausawan pa. Oh. <coughs> Halang pala. Maanghang pala to. Halang. Yan, mga idol. Kain tayo, mga idol. Ang sausawan pa. Oh. Manok. Binigay sa hapunan. Oh, ang alas 11 ng gabi dito. Hapunan. Kain, mga idol. Kain ko wala pamilya. Thank you for watching. God bless.